Hello, mga kapoki! Our video for today ay gagawa tayo ng turon. Of course, andito ang ating mga ingredients. Ayan, number one, ang saging, saba. And of course, meron tayong wrapper. And next, syempre, meron tayong brown sugar. And ang ating langka, pampasarap ng ating turon. And of course, hindi maluluto kung wala tayong mantika. So, ano pang hinihintay nyo? Gawa na tayo ng turon. After 46 years, mga kapoki, sa wakas, natapos ko na rin ang aking turon. Turon kayo dyan. Turon-turon. Ayan, napainit ko na yung kawali. At lalagyan na natin ng mantika.
2,000 years later.
Ito na, luto na ang ating espesyal na turon with langka. Tara na, tikman na natin. Ang sarap.
Again. One, two, three, go.